Hello po, COACHDENZTV, nandito po para magsalita ulit. <laughs> Gusto ko lang pong magpasalamat unang-una sa ating Panginoon na kahit anong nangyayaring problema o mga pagsubok sa ating buhay araw-araw ay nandyan si Lord, hindi tayo pinabayaan na may mga pagsubok pero talagang nalalampasan natin dahil alam niya na ang lahat ng pagsubok na dumadaan sa atin ay kaya natin, alam natin yan, alam ni Lord yan. So Panginoon namin Diyos, maraming maraming salamat po. And then magpapasalamat din po ako sa lahat ng mga sumama, naging tunay na kaibigan, mga naging kaibigan ko, naging legit friends ko, iba-ibang team. Hindi na po ako magbabanggit ng mga pangalan ng team dahil sa dami na napupuntahan kong LS, araw-araw, 24 hours, sabihin na natin <laughs> 24 hours, Coach Denz. Yun po, nakakatuwa po dahil sobrang nakakataba ng puso dahil dami kong nakilala sa YT na mga legit friends, kumbaga talagang iba-iba halos, lahat halos ng mga OFW. Yung iba nga po ay hindi ko na talaga na tatandaan kung saan kami nagkadikitan. Pero po, sobrang blessing ko po dahil nagkaroon po ako ng mga kaibigan, ng mga tulad nyo. Nagkaroon ako ng ate, kuya, mami, tita, kung ano man pong tawag ay nandyan po kayo. Hindi lang po sa, alam niyo na po kung sino kayo. Hindi lang po sa YT nagkakakwentuhan, minsan sa Facebook pa, Messenger, video call yan po. Maraming maraming salamat po. Gusto ko lang pong sabihin na sobrang natutuwa ako dahil isang taon na, isang taon, isang taon simula gumamit ako ng StreamYard, ng YT. Sobrang nakita ko yung ano, nakita ko yung may nag-improve naman kahit konti. <coughs> Konti may nag-improve naman po. Pinanood ko yung pinakauna kong live, sobrang natatawa ako. <laughs> Hanggang ano, yun po, nandun po, iba't iba po mga nakilala ko. Hanggang may mga nakadikitan po ako noon na hanggang ngayon nandyan po. At yung mga dati kong nakasama, alam nyo kung sino po kayo. Hanggang sa ngayon, nandyan po. Maraming maraming salamat po. Nagkaiba man po nung mga na-monetize na ay nagkaiba-iba man ng way kung paano ayan ang channel, pero nandiyan pa rin na suportahan. Maraming maraming sa mga naging kaibigan ko. Alam niyo, hindi na po talaga magbabanggit ng pangalan dahil baka mayroon akong hindi maibanggit sa dami nyo. So, muli po, maraming maraming salamat po talaga sa pagsama sa akin sa YT World. Araw-araw, hapon, tanghali, gabi, madaling araw, nandiyan kayo guys. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Sinamahan niyo si Coach Denz sa isang taon. Isang taon na pangungulit, kantahan na hindi alam kung kanta ba talaga. And then, yun, nandiyan yung maiyakan, merong tawanan, merong awayan, basta lahat na meron.
Yun po, gusto ko lang, ginawa ko po to para lang mag-thank you po talaga. Dahil ito po yung totoo. Ito po yung walang halong kaplastikan. Ito po yung nilalaman talaga ng aking puso na kahit sinasabi na wala akong puso. Pero nandyan po yung mga tunay kong kaibigan na nakilala ko sa YT, na ngayon ay kaibigan ko hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po talaga na nandyan po kayo pag hingi ako ng advice. Actually po, hindi lang po, marami pong mga legit friends ko na nakilala ako talaga sa tunay na buhay, sa pang-araw-araw ko na ginagawa, nakilala nila ako na nandyan po talaga yung sitwasyon na minsan umiiyak ako sa kanila, na nangyari po talaga yun. Sa talaga naging buhay ko na po talaga sa loob ng isang taon sa pag-YT ay yung kayo po na mga nakakasama ko sa YT na akyat na ako kahit saan lang umakyat. Pero sobrang saya ko dahil marami akong naging kaibigan. Yun. Alam niyo po, salat man ako sa pinansyal o sa buhay, pero sa kaibigan, napakaswerte ko po dahil ang dami kong kaibigan. Yun po, napakarami kong kaibigan, promise na talaga naman dyan po na minsan nga parang ako, minsan parang sumusobra na rin ako. Malimit talaga si Coach Dhenz na nangyari yan, eh, siyempre, yun nga po, hindi ko na po ikukwento yung buhay ko sa inyo dahil naikwento ko naman na, di ba? So, yun po, sa isang taon na YT, ayun, road to 5,000 subscriber po ako. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin hanggang mula noon hanggang ngayon. At sana po huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. At alam niyo naman po yan, hindi niyo lang ako makikita sa YT pag wala akong wifi o internet. O, tama, internet pala. Pero hanggat meron, bahala na wala makain. Basta may wifi. <laughs> Yun po, yun nga, may kwento ko lang sa ano, sa experience sa YT, yan, nandyan yung nagkaroon talaga ako ng mga tunay at legit na organic friends, kung tawagin na talagang totoong kaibigan na nakapaghingi ako ng advice, yan. Tapos, yun nga po, hindi maiwasan minsan meron tayong nakakasama ng loob, pero pasensya na po sa mga hindi mga naka, ang tawag dito, yung nakaaway ko o nakasama ng loob, pasensya na po sa inyo. At ako po, ang bunganga ko po talaga, marami pong alam na sa inyo na ang bunganga ni Coach Dhenz talagang walang pigil yan, walang pigil.
Kasi po ako lang naman po yung tao na gusto ko, ako lang po yung tao na kung ano ako, ipapakita ko. Hindi ako yung tao na ay kailangan ko magbait-baitan dito. Kailangan ko magpakapormal. Hindi po ako ganun. Ako po yung tao na kahit saan mo ako dalhin, pwede ako. Kahit saan mo ako dalhin, pwede, pwede. Ganun po. At totoo po ang pinapakita ko sa inyo na alam ko po yung mga nakakanood ngayon, alam niyo yun, masasabi niyo sa isip niyo, oo, si Coach Denz, totoo, eh. Ganyan talaga si Coach Denz. Ayan po ang ano ko. Yun ang paninindigan ko sa sarili ko na yung mga magiging kaibigan ko o mga kaibigan ko, dati kong kaibigan, pag naikwento sa kanila na naging kaibigan ko na ganito si Coach Denz, ganito, isa ang goal ko talaga, masasabi lang na, ah, ganun talaga si Coach Denz. Ah, oo, ganyan si Coach Denz. Oo, ganun talaga, patawa tayo, ganun. Ayoko sabihin na, ayoko mangyari sabihin na kaibigan ko dati, na sabihin ng bagong kaibigan, sabihin niya, ay, hindi naman ganun yun dati. Ano yun? Kaya ganun po ako. Kailangan totoo lang. Dahil sa sabi nga ng iba, marami sa YT na talagang, yun nga, bang, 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 alam mo na. <laughs> So, yun po, wala. Gumawa lang ako nito. Gusto ko lang mag-thank you. Sabi ko na eh, ginawa ko to eh kasi ano, kung gagawin ko to sa live, ayoko naman mag-iyak sa live, di ba? Ayoko naman umiyak sa live ko. Kaya ano, sobrang thank you talaga ako. Kasi, siguro, ano, basta, ang laki na nabago sa akin. Laki ng naging nabago sa pamumuhay ko, sa pananaw ko sa buhay. Simula nung may mga nakilala ko, mga legit friends, mga naging kaibigan ko talagang totoo, masasabi. Kaya sobrang thank you po ako sa inyo na nandyan po kayo, handa magpayo, handa mag-advise, handa akong pagalitan. Sobrang thank you po. Tama na to. <laughs> <laughs> Baka mabawi. So, thank you po sa isang taon. Isang taon na si Coach Denz, isang taon. Sana mahaba pa tayo, mahaba pa ang pagsamahan natin. Hindi lang isang taon, mahigit isang taon, 1 milyong taon. Naku naman, Coach Denz. <laughs> So, muli po, gaya ng sinabi ko kanina, hindi ko na po iisa-isahin dahil sa dami nyo. Dahil sa dami nyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa akin, sa walang sawang paggabay, pag-advise sa akin. Maraming maraming salamat po. Isa lang po masasabi ko, hindi rin po ako magsasawang patawanin, pangitiin kayo. Yun po. Ingat po kayo lagi and God bless. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Maraming maraming salamat po talaga. Basta hindi maubos yung salamat. <laughs> God bless po, lalo-lalo na po sa mga mahal ko na OFW nandyan. Nandyan po mga tunay na bayani. Kayo po talaga ang bumuhay ng aking channel ng mga OFW, mga kababayan nating OFW. Yan po, sana po ingat po kayo palagi dyan at alagaan niyo po ang sarili niyo para sa inyong pamilya. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo sa isang taon. At sana mahigit pa, maraming pang beses tayo magkasama-sama sa YT. Muli po, COACHDENZTV nagpapasalamat. Ito po ang aking laging sinasabi. COACHDENZTV, good vibes. God bless you all guys and spread love. Suntukan na! Bye-bye!
Maraming salamat, guys. Thank you so much. Ingat po kayo lagi. God bless you all, guys. COACHDENZTV signing off. God bless you all, guys. Salamat po.